Nangangahulugan po ba na sapat nang maging kaanib lang sa Iglesia ni Cristo para ang tao'y maligtas? Ganun po ba ang ibig sabihin? Pakinggan po ninyo, Apokalipsis 14, 12 hanggang 13. Ganito po ang ating matutunghayan. Narito ang pagtitiyaga ng mga banal, ng mga nagsisitupad ng mga utos ng Diyos at ng pananampalataya kay Jesus. At narinig kong isang tinig na mula sa langit na nagsasabi, isulat mo, mapapalad ang mga patay na nangamamatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, sinasabi ng Espiritu, upang sila'y mangagpahinga sa kanilang mga gawa, sapagkat ang kanilang mga gawa ay sumusunod sa kanila. Ibig po bang sabihin, sapat ng umanib lang sa Iglesia ni Cristo para maligtas? Ay, hindi po. Pagka ikaw ay kaanib na sa tunay na iglesia, may hahanapin pa ang Diyos sa iyo. Ano yon? Ang sabi po, magtiyaga ka sa pagtupad sa mga utos ng Diyos. Ano ba? Sa pananalig at pananampalataya kay Jesus. Kaya, ang tao para maligtas, maging kaanib sa tunay na iglesia. At sa loob ng iglesia, dito aalagaan ka. Mamalagi sa pagsunod sa utos ng Diyos. Manatili ka sa pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Gaano kabuti kapag ka inabutan ka ng kamatayan o kaya ng paghuhukom, Iglesia ni Cristo namamalagi sa pagsunod sa utos ng Diyos at pananampalataya kay Kristo. Ang sabi po, mapalad ang mga nangamatay sa Panginoon. Eh bakit mapalad? Namatay na nga, mapalad pa. Magpapahinga sila sa kanilang mga gawa. Yung kamatayan pala ng tunay na Iglesia ni Cristo, sumusunod sa mga utos ng Diyos, sumasampalataya kay Kristo, pagpapahinga lang. Bakit pahinga? Pagdating ni Kristo sa araw ng paghukom, kukunin ka niya, ililigtas ka niya, dadalhin ka niya sa piling niya at sa Ama, sa bayang banal, sa buhay na walang hanggan. Hindi po ba yan ang pag-asa ng tao? Lumingon ka sa paligid mo. Tignan mo ang nangyayari sa daigdig. Ang narito, kasamaan, kabiguan, gutom, hirap, hinanakit, kaligaligan, kawalan ng katarungan.
Pero natitiyak mong ikaw ay ligtas, dumating man ang pagpanaw, ang sabi ng Biblia, nagpapahinga ka lang. At ang lubos na kapahingahan, doon sa bayang banal, sa piling ng Diyos, pagdating ng araw ng paghukom. Kung gayon, mga mahal po naming kaibigan, mga kababayan, at mga panauhing narito, sa mundong ito na puspos ng ligalig at kahirapan, huwag niyong kalilimutan, meron tayong nalalabing pag-asa. Sino po ang ating pag-asa? Si Kristo ang ating tagapagligtas. Pero paano kanya ililigtas? Itinatag niya ang kanyang iglesia para sa iyo, para sa atin. Kaya ang pag-asa natin, si Kristong tagapagligtas at ang iglesia na kanyang ililigtas. Kaya tama, sumampalataya tayo kay Kristo. Manalig tayo sa Kanya. Pero higit pa doon, sumunod tayo sa Kanyang mga utos. Hanapin natin ang tunay na iglesia na Kanyang itinatag, Iglesia ni Cristo. At doon, magsama-sama tayong umanib upang masakop ng Kanyang gagawing pagliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom.